Kasama pa rin po natin, ito ang purpose niya talaga, <laughs> ang maghain ng petisyon parate sa Korte Suprema. At his own expense po yan, mga kapatid. Election lawyer, Attorney Romulo Macalintal. Attorney, magandang umaga po.
Ah, magandang umaga sa inyong dalawa at sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Oo. Attorney, ito nga po, no, pinagtibay na ng Supreme Court itong legalidad po ng batas na nagpo-postpone po sa ating barangay at sangguniang kabataan elections mula December one, twenty twenty-five patungo po sa November twenty twenty-six. Una po muna, anong reaksyon ninyo dito po sa naging desisyon ng Korte Suprema?
Eh, siyempre, medyo nalungkot tayo dahil sa hindi natin inaasahan na babalik na rin ng Korte Suprema ang kanilang dating desisyon na ang mga postponement ng uh, election ay dapat ay merong mabigat na kadahilanan. Kasi yung una kong petition noon na kinwestiyon ko rin ang postponement ng uh, barangay election noong twenty twenty-three, eh kinatigan ako ng ating Korte Suprema at sinabing unconstitutional yung ginagawa ng uh, Kongreso na magpo-postpone ng walang dahilan. Kakapagtaka, biglang-bigla dito sa <laughs> decision nila ngayon, wala namang dahilan na sinabi kung bakit pinospone yung uh, December uh, twenty twenty-five uh, barangay election. Pero sinabi nila ay po pwede daw daw i-postpone yun. Kasi hindi naman daw postponement kundi rescheduling lang daw yun. Ang tataka ko, ano naman pagkakaiba kaya ng rescheduling at saka ng postponement? Ay pareho lang yun. Kaya hindi ako nagtaka na merong limang justices na kinukontra yung uh, nasabing desisyon ng uh, majority. Kaya uh, ako'y natutuwa sapagkat may mga justices na naniwala doon sa aking uh, paninindigan.
Oo, may nabanggit po kayo, twenty twenty-three, meron na kayong inihain. Kapareho po ba ito noon or may pagkakaiba kung bakit naging ganito ang desisyon ngayon ng Supreme Court?
Well, well halos uh, pareho lang yun dahil sa yung uh, twenty twenty-three kasi noon, uh, binalak nila na i-postpone yung uh, naka-schedule na barangay election noon. Uh, pero sinabi ng Korte Suprema, hindi mo pwedeng basta-basta lang pinopostpone yan ng walang dahilan. Kaya nga yung Republic Act uh, one nine nine three five noon na nagpo-postpone noong uh, twenty twenty-two barangay election, yun ay uh, declared unconstitutional. At uh, dito, nakakapagtaka, sinasabi ng uh, Korte Suprema ngayon, yun daw nangyari noon ay hindi pwedeng i-apply ngayon kasi daw ito ay setting a new term of office. Nagseset lang daw ng new term of office. Eh, para bang binaliwala nila yung postponement. Ano ang nangyari doon sa postponement? Kung nag-set ka ng bagong term of office, ay bakit naman maapektuhan ay yung, uh, yung uh, naka-schedule na barangay election ngayon? Eh, sinasabi nga kasi daw magiging four-year na ang uh, term ng mga barangay officials, kaya pinospone nila itong ano, December twenty twenty-five election. Na mangyayari niyan, eh, Parang limang taon na mauupo yung mga mahahalal sa November twenty twenty-six election. At kung yung mga incumbent pa, ay limang taon plus four, ay halos siyam na taon silang naka, nakaupo diyan sa kanilang mga posisyon na yan. To the expense of the electorate who were denied the right to vote.
Oo. First time po ba ito na ganito yung naging petisyon at ito po ang naging desisyon ng Korte Suprema? At posible po ba itong sundan ng mga susunod pa? Kumbaga, delikado po ba ito?
Kaya delikado yung ginawa ngayon ng ating Korte Suprema kasi ang mangyayari niyan, sinasabi nila, ay pwede naman niyang ma-postpone kasi uh, nag-set ng bagong uh, term. Instead of three years, ginawa ng four years, kaya po pwede nang i-postpone yun. Eh paano sabi ko ngayon, kung at twenty, uh, twenty twenty-six, up for four years yan, this twenty thirty.
Mm.
Bago matapos ang twenty thirty, magbago na naman ang batas, ang Kongreso. At sabihin na, ay tika muna, gawin na lamang natin six years ang term nila. Kaya i-postpone na natin ang November twenty thirty election.
Oo.
Huwag na tayo magkaroon ng twenty thirty at gagawin na lang natin yung four years ay six years.
Mm.
So, ipopostpone na naman yung twenty thirty election.
Mm. Mhm.
Ito, <laughs> hindi, hindi ko maintindihan itong ating Korte Suprema. Eh, ano nangyari? Bakit ganoon?
Mm.
Eh, unanimous, unanimous decision yun.
Mm.
Yung uh, naging decision na yun noong twenty twenty-three. Eh, doon sa Macalintal versus Comelec. Kaya tataka ako bakit uh, nangyari yun. Where have all the justices gone?
Opo.
Sabi nga.
Wow. So anong balak niya?
Oo, ano po ulit? Oo. Oo, ano, ano daw pong balak ninyo dito nga sa naging desisyon na ito? Hindi naman siya unanimous.
Well, ang problema ngayon, uh, wala pa yung uh, desisyon. Hindi pa nilalabas. Yan kasi ang problema ngayon sa Korte Suprema, eh, magsasabi sila na may, uh, may botohan na sila.
Hmm. <clears throat>
Yun, hindi pa nilalabas. So, bago ilabas yan, minsan, inaabot ng three months.
Mm.
May mga kaso kaming ganyan. Eh, kung aabutin pa ng, ng isang buwan man lang yan, ay di tapos na yung uh, December twenty twenty-five.
Tapos na yung appeal. Oo, oo.
Naging moot and academic na yan.
Oo,
Mm.
Sana naman ilabas agad uh, uh, ay ang ating Korte Suprema, eh pagka may decision, ilabas agad ang desisyon.
oo nga. Hmm.
Tataka kasi ako, alam mo, marami na ng ganyan, na marami mga decision ng Korte Suprema, magsasabi sila na ganitong voting, pero ang decision matagal pa bago ilabas. Eh bakit ganun?
Mm.
Ay nung panahon namin noon, nung typewriter pa lang ang ginagamit, abay pag naglabas ng decision ng isang korte, yung araw din yun, lalabas ang copy ng decision.
Hmm. Oo.
Ay kung kailan pa naging modern tayo, naging high-tech, saka pa matagal bago ilabas ang mga desisyon.
Mm. Hmm.
Kaya yan ang problema ko ngayon. Paano ako magpapile ng motion for reconsideration?
Oo. Tama, tama.
Wala pa sa akin ang desisyon.
Ayun lang.
Oo nga ano. So, ah, so sorry po ano sa mga mais kagalang-galang na mga maestrado. Eh, ito hong sinasabi ni Attorney Macalintal, eh, talaga ho namang may basis, no? Ah, parang parang ano ka, para kang Parang wala ka ng, wala ka ng chance, no, uh, attorney, to question.
Oo.
Oo.
Wala ka ng chance na humingi ng reconsideration kasi eh matatapos na yung magiging moot and academic na.
Oo. Mm. Opo, opo.
Magiging moot and academic na yon, ano ha?
Opo, opo.
Eh, actually, kaya nga ang COMELEC ngayon, eh, panay na patay ang preparation.
<clears throat> Mm.
They are preparing for the November twenty twenty-six election. Kaya nakakapagtaka, Ted, parang hindi rin pinag-aralan talaga.
Mm.
Kasi yung November twenty twenty-six na sinasabi, November two, All Souls Day, araw ng mga kaluluwa.
Mm.
Saan ka naman nakakita nagkakaroon ng eleksyon ng araw ng kaluluwa?
Mm.
Eh lahat ay nagdadasal doon sa mga libingan.
<laughs>
Na maging ang mga opisyal ng COMELEC, ano, I am sure gusto nila na they respect the dead on that particular day.
Mm. Mm. Mm, mm.
Eh pagkatapos magkakaroon tayo ng halalan, All Souls Day, holiday yan.
Mm.
Eh, ewan ko lamang kung bakit yan eh, uh, ganyan ang ginawa.
Mm.
Unanimous ako doon sa dating decision, sa na last uh, petition ko na uh, fifteen zero declared unconstitutional yung postponement kasi wala daw dahilan.
Mm, mm, mm. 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 Mm.
Dito walang sinabing dahilan ang, ang Supreme Court. Ang sinasabi lang nila, may kapangyarihan daw na baguhin ang term of office. Wala daw, hindi daw
Mm. Opo, opo.
Oo.
postponement ang tawag doon. Ah, rescheduling lang daw yun.
Oo nga.
<laughs>
Oo nga, binanggit po nila yan eh.
<laughs> Oo.
Puntahan ko po yan sinasabi nyo kasi tatlo yung sinasabi nila.
Oo.
Reschedule.
O una, sabi po nila may kapangyarihan yung Kongreso na gawin ito sa term ng mga barangay officials natin. Pangalawa, sinasabi din po nila na hindi naman nalabag yung karapatan ng mga botante. Dito po paki-explain kasi hindi ko to masyadong maintindihan. Sabi nila, wala naman daw naging favoritism kasi hindi daw binibigyan ng pabor itong barangay officials because it's under the Constitution nga na pwede daw ma-extend yung term nila ng Kongreso.
<laughs>
Paano po ba yon?
I don't know, pero with due respect to uh, the Supreme Court, ano ha, na sinasabing wala, what, ano na,
Sino ponente, attorney? Sinong ponente?
si uh, Justice Lopez,
Okay, go ahead, sir. Opo. Mm, with all due respect kanyo.
oh, eh, pag sinabi lang walang nilabag, paano hindi malalabag ang karapatan?
Mm, mm.
Dapat boboto ako sa December twenty twenty-five. Hindi ito itutuloy. Hindi ba nilalabag ang aking karapatan? Hindi ba nilalabag ang karapatan ni Ted? Ni Le, uh, Chacha?
Mm, mm, mm,
O, diba? Hindi ba nilabag? Kasi boboto kami. O, isa pa, yung mga kabataan, yung magiging twenty-four ngayon, sa next year, hindi na sila po pwedeng tumakbo.
mm,
Hindi ba nilabag ang karapatan nila na sila ay pwedeng tumakbo ngayon?
mm, mm.
Hindi ba sila nilabag ang karapatan nila na sila ay hindi makakaboto ngayon ng ating mga kabataan na magiging twenty-four na?
Opo. Mm.
So, nasaan, paano nangyari na parang hindi ito pinansin ng Supreme Court? Na noong una silang lahat Ay, tama si Macalintal, unconstitutional talaga ang postponement kung walang dahilan.
Opo. Mm. Opo.
Dito walang dahilan na sinabi. Ang sabi lang, may power ang Kongreso to set the term.
Opo, opo. <clears throat> Mm.
Given yun eh. Sabi ko, Your Honor, given po yan, may power sila.
Mm. Mm.
Pero hindi nila pwedeng i-extend, hindi nila pwedeng i-postpone ang eleksyon.
Mm. Opo.
Yun ang sinasabi ko sa kanila.
And attorney, if you recall, meron pa ho ditong technical issue, di ba? Administrative issue kasi yung mga affidavit nung mga nag mga mga nangialam dito sa kasong ito, iisa lang yung abogado na nag uh, notaryo na itong si Attorney Petchie Rose Espera.
Mm-hmm. Oh, yes. Oh. <laughs> Yes, oo. Yung abogado na kung mano ay involved dyan sa Senado, yung sa Guteza affidavit.
Mm.
Oo, na siya din ang nagnotaryo. I brought this to the attention of the Supreme Court. Sabi ko, mahigit na anim na pong affidavit yan, mga certification na pirmado ng nasabing abogadong yon, na kinocontest ngayon sa Senado, na sinabi ng, uh, ng Manila Regional Trial Court, fake daw yung pirma doon.
Mm.
Eh, ang pumirma doon, parehong-pareho lang nung pumirma doon sa yung notaryo doon sa Guteza affidavit at saka yung mga affidavits dito sa kaso namin ito.
Mm. Mm. Mm.
Hindi, walang na-mention doon sa press briefer ng uh, Supreme. Ano ang nangyari sa nasabing mga, gagawa ba sila ng investigasyon? Ano ang mangyayari sa mga liga ng mga barangay na nagsabi na sila daw ay nanumpa sa nasabing uh, notary public? I doubt kung nakapanumpa sila.
Mm.
Kaya yun pala, may falsification na. Hindi man lang nila binabanggit. Napakahalagang issue ang nasabing bagay na yan.
Opo. Opo, kasi nga itong mga nag-intervene sa kasong ito, nagsumite ng mga affidavit doon sa kanila pong mga intervention.
Mm-hmm.
Pe, at y- ang, ka, ang kaduda-duda dito kasi, mga taga, taga, di ba ho, taga Norte, taga uh, ilang uh, Kabisayaan, oo, na yung mga petsa ng kanilang notaryo halos pare-pareho ba, attorney?
Yes. Pare-pareho. Oo, pare-pareho.
Oo, pare-pareho. Kumbaga, kumbaga paano sila nag, nagtungo doon sa lugar kung nandun si attorney?
Pare-pareho lang. Oo. Eh, isipin mo, meron doon sa Candon Isabela na nagkaroon sila ng re- yung barangay, yung liga ng barangay doon sa nasabing isang barangay doon, nagkaroon daw sila ng resolution to file the case.
<clears throat> Mm. Mm. Mm.
Alam mo ba, August fourteen, ginawa ang resolution sa Isabela.
Mm. Mm. <clears throat> Mm. Mm. Mm.
Pero August fourteen, tinotaryo sa Manila. Paano <laughs> mangyayari yun? Yung pala, kitang-kita mo na yun, ha?
Opo.
Paano kayo nag, nag-meeting? Nag-meeting sila sa Isabela noong August fourteen.
Mm. Mm. Mm.
Nino, nino, na, ganun.
At yung resolution ng meeting nila na notaryo August fourteen din sa Maynila. Eh, eh, na, eh, imposible naman nakapagbiyahe sila ganun kabilis papunta sa Maynila.
Opo, opo, opo. Opo. At hindi ho ba ang, ang Supreme Court ah, sa kanilang mga nagdaang din desisyon, binibigyan ng importansya yan? Kasi yung validity ng dokumento na isinusumite sa Supreme Court, kapag yan eh merong fraud, hindi ba nagiging rason yan para ipawalang bisa yung sinasabing dokumentong yon?
Dapat, dapat talaga yun. Ano, kaya yun nga, di ba, sa Senado na lamang, eh, ang sinasabi na dapat ipawalang bisa yung, uh, not, yung uh, affidavit ng witness sapagkat minotaryo daw noong same notary public na nagnotaryo nito sa aming uh, kaso nito.
Oo. Oo, oo. Mm. Mm. Oo. Oo.
Eh, sabi dapat ibaliwala. Ay, pero wala doon sa press briefer ng Supreme Court.
Mm. Mm.
I don't know kung it was touched doon sa decision nila. Pero dapat sa press briefer kasama yan kasi very, very important issue yung aming na-raise na yan.
Opo. Mm. <clears throat> Mm. <clears throat> Mm.
Oh, attorney, nung bringing up niyo po, kasi kanina, nung sinabi nga ni Manong Ted na nasabi ba ito, alam ba ito ng korte, yung tungkol dun sa pagnotaryo nito mga affidavit ng mga officials natin, anong sagot nila?
Okay.
Anong,
Wala.
Wala. Mm.
walang sagot ang korte?
Iyan eh, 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 tatlong buwan na yata yan. Nag-file ako ng manifestation of grave concern.
Mm. Mm.
At sabi ko, dapat magkaroon ng investigasyon. Wala, ni hindi man lang tumugon sa akin ang Korte Suprema tungkol sa bagay na yan.
Mm. Mm.
Kaya I don't know kung iyan ay napag-usapan nila doon sa, sa decision. Kasi para malaman ng taong bayan na sinasabi namin affidavit nito, ito ay affidavit ng mga nag-intervene, mga, mga barangay officials, liga ng mga barangay na nagsasabing mali daw ang aking petisyon, na yung
Mm. Mm. Opo. Mm.
Oo.
petition ko daw dapat ma-dismiss.
Mm.
Mhm.
Eh, pero yung kailang mga dokumento, sabi ko, ay falsified naman yung mga dokumento ninyo, parang falsify, uh, na-falsify yan.
Opo. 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 Sige.
Paano tatanggapin yan mga yan?
So, okay. So, attorney, ah, wala pa ho kayong kopya nga ng full ah, ka- ng decision, so wala kayong chance para po ito aralin at magkaroon po ng motion, no, for reconsideration. Hindi po ito un- unanimous, so may lima ka ninyo na bumoto in favor of your petition, ano?
Mm-hmm. Yes, so meron na limang justices, si Justice Leonen, Justice Caguioa, Inting, Ko, at saka si Singh.
Okay. Okay. Mm. Mm, mm.
Ano, ha? At saka ito si Justice Ko, siya ang ponente nung dating uh, petition ko na nagsabing uh, dapat ito ay mga uh, valid reasons to postpone.
Opo, opo. Mm. Mm. Mm.
Kaya siya dissenting dito kasi na siguro nakita niya, wala naman dahilan para ma-postpone, para baliktarin yung dating desisyon.
Mm, mm. Mm. Opo, opo. Opo.
Kaya sabi ko, where have all the justices gone?
Opo, opo. Opo. We sympathize with your uh, sentiments, uh, attorney, but at the end of the day, as an officer of the court, di ba? Opo, as usual, ito po ay Supreme Court decision and we always vow to the wisdom of the gods in Padre Faura.
Siyempre.
Yes, yun nga. Sabi nga nila, kahit ano yan, it forms part of the law of the land. No? Pero, siyempre, eh, pinag-aaralan din natin mabuti ito kasi hindi lang akong involved dito, Ted.
Yes.
Millions of voters.
Correct.
Ikaw, si Chacha, ano, ah, kayo
Yes, yes, of course.
Correct, correct.
involved dito.
Oo.
Of course.
Karapatan natin to.
Oo.
Of course, of course.
Eh, ang dami na nga na, nanakaw sa ating taong bayan. Pati ba naman karapatan natin bumoto, nanakawin pa
Mm.
I-
rin?
Tama.
wow. Yun ang, yun ang, gam-
Oo.
Di ba, ito na lamang halos ang ating hinahawakang karapatan.
mm. Mm.
Pati ba naman ito tatanggalin pa sa atin ang karapatan natin ito na maliwanag na maliwanag na nasa sa atin ito. Ayun pa ba naman tatanggalin sa atin? At ang inaasahan nating uh, magbabantay sa atin, mag-aalaga sa atin, sasama sa atin ang Korte Suprema, eh pati Korte Suprema parang, ay hindi, saka na lang muna yan.
Mm.
Incidental lang yan. Isipin niyo sinabi, incidental lamang daw yung pagboto natin. It's a sacred heart, it's a sacred uh, right.
Mm.
Ano, ha?
Mm.
Dapat malaman ng ating mga justices, sagradong bagay yan.
Opo, opo.
Hindi yan nagkataon lamang. Yan ay isang sagradong bagay na dami, na aming pinaglalaban.
Opo. Mm. With that, we say thank you, Attorney, sa inyo pong patuloy na pakikibaka, pakikilab, pakikipag, uh, pakikipag, uh, uh, tagisan, <laughs> ano po, pakikilaban para po sa karapatan ng ating pong mga mamamayan.
Well, eh, talaga, ganyan lang. Talagang ganyan pagka senior citizen na tayo. <laughs> Kaya bago tayo pumayapa, eh, may nagawa tayo para sa ating taong bayan.
Opo, that is your purpose. Ipaglaban po ang aming karapatan. And we say, Attorney,
Thank you.
Yes.
thank you for your service.
Yes.
Salamat. Thank you very much. At mabuhay kayo at isang karangalan na maging bahagi ng inyong palatuntunan.
Salamat. Mabuhay. Opo.
Thank you. Thank you.
Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.